Huwag magpahuli. I-share sa mga kaibigan, pamilya at katrabaho. Tara na't makinig, matuto at umasenso dito sa Abante at Negosyo. Tuwing Linggo, alas 9:30 hanggang alas 10 ng umaga. Ano pa ang hinihintay nyo? Log in na! Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante, narito na ang mga balitang umaabante sa oras na ito. Diretso na tayo sa balitaan. PBBM binigyan ng deadline ng mga contractors at mga ahensya para mabuksan ang Marawi City Hospital. Umaabante sa balita si Abante reporter Aileen Taliping. Babalikan po natin si Eileen. Samantala, tatlong dayuhan na nagpapanggap umanong Pinoy arestado ng immigration sa Zamboanga del Sur. Umaabante sa balita si Abante reporter Ryan Reloban. Ryan?
Sus, naaresto ng mga tauhan ng Bureau of Immigration ang tatlong hinihinalang peking Pilipino sa Zamboanga del Sur. Nadakip ang tatlong dayuhan sa isinagawang magkakahiwalay na operasyon ng BI, katuwang ang Philippine Army, Armed Forces of the Philippines at iba pa sa nasabing probinsya. Ayon sa BI, kabilang sa naaresto si Wang Yungben, 46 years old, kung saan inamin niya na nagpapatakbo siya ng negosyong pagawaan ng uling at niyog mula pa noong 2022 kahit wala siyang kaukulang permit at visa. Ang dalawang dayuhan din na nahinuli ay pawang 34 years old at 41 years old ay may negosyo rin sa bansa at may hawak pa silang driver's license. Sinampahan na ng kaukulang kaso ang mga ito at nananatili sila sa kustodiya ng BI sa Bicutan, Taguig City habang inaantay ang deportation. Aminado naman si Immigration Commissioner Joel Anthony Viado na nananatiling problema ang iligal na paggamit ng pagkakakilanlan ng mga Pilipino dahil nakakakuha ng tunay na mga dokumento ang ilang mga dayuhan kahit hindi sila kwalipikado kung saan gumagawa pa sila ng iligal na aktibidad sa bansa. Sus, sa ngayon ay nakakaranas dito sa Mandaluyong City ng mga malalakas na ulan, na malakas na buhos ng ulan na may kasamang pagkulog at pagkidlat. Ako, si Ryan Reloban ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Ryan. Ako dito, maulan rin ha. Ryan, mag-ingat kayo dyan. Samantala, PBBM binigyan ng deadline ang contractors at mga ahensya para mabuksan ang Marawi City Hospital. Umaabante sa balita si Abante reporter Aileen Taliping.
Zeus, nagtakda ng deadline na hanggang Agosto si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para buksan ang operasyon ng Marawi City Hospital. Ang direktiba ay ibinigay ng Pangulo sa mga kontraktor at mga ahensya ng gobyerno matapos bisitahin ang proyekto sa Marawi City ngayong Lunes. Nais ng Pangulo na maibigay agad ang serbisyong medikal para sa mga taga-Marawi upang maibsan ang pasanin ng mga ito sa isyong pangkalusugan matapos ang giyera sa lugar. Ang ginagawang Marawi City Hospital ay mayroong 100-bed hospital primary care na inaasahang pakikinabangan ng mamamayan ng Marawi City. Matatandaang napinsala ang mga pangkalusugang pasilidad sa Marawi City dahil sa 5 buwang giyera matapos lusubin ang lungsod ng mga lokal na terorista noong May 23, 2027. Samantala, Zeus, dito sa bahagi ng Malacanang area ay bumagsak na ang ulan at ngayon ay may mga dumadaan pa rin mga sasakyan, subalit hindi pa ito kalakasan. Pero sa mga oras na ito ay hindi pa naman lumalabas itong mga empleyado dito sa Malacanang area. Ako si Aileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Eileen. Dako naman tayo sa balitang probinsya. Baka na lumangoy ng 2 kilometro sa dagat matapos makawala sa bakod, iniligtas. Umaabante sa balita si Abante reporter Rosas Olarte. Rosas?
Sus, nakawala sa bakod ang bakang huhulihin sana sa palarong Juego del Toro ng mga kawani ng Disaster Risk Reduction and Management o DRRM sa Bicol Region nitong weekend. Ang palaro ay bahagi ng Bagat Dagat Festival sa Matayom, Lagoon, Cataingan, Masbate. Hindi nahabol ng DRRM members ang baka dahil mabilis itong nakalangoy palayo sa pampang ng dagat na nakuna ng drone video ni JM Nga Vlogs. Agad nag-utos ng rescue mission ng Philippine Coast Guard Masbate sa pangunguna ni Lieutenant General o Lieutenant John Sibayan na nataong nagpapatrolya kaugnay ng event. Umabot ng halos 30 minuto ang rescue operation dahil nakarating ang baka sa layong 2 kilometro mula sa dalampasigan. Ako si Rosas Olarte ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Rosas. Para sa iba pang mga umaabanteng balita sa oras na ito, mag-like, follow, and subscribe sa aming mga social media pages. DWAR Abante Radyo sa Facebook at YouTube at DWAR 1494 sa TikTok, Instagram at X. Ako po ang inyong kaabante, Sus Valdez. Magandang hapon po.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.